Istorya, Tagalog Horror Stories.
Hello po mga kaistorya ni Jay. Tayo po ay nasa chapter seven B na ng ating kwento. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang ating kwento at muli po ay nagpapasalamat ako sa mga tumatangkilik at sumusuporta pa din sa istorya ni Jay. Nabaling ang tingin ni Conrado sa suot na damit ni Aliyah. Nakasuot kasi ito ng light blue na palda at puting blouse. Ito ang mga damit na binili nito sa ukay-ukay noong minsang nagtungo ito sa sentro. Napalunok si Conrado nang muling masilayan ang tila nagliliwanag niyang mukha. Nakalugay ang mahaba at aalon-alon niyang kulay brown na buhok. Namumula ang magkabila niyang pisngi, pati ang mga labi nito. Nagmukha tuloy siyang manika sa paningin ni Conrado. Natutuwa ka ba dahil paniguradong ako na naman ang magluluto ng kakainin natin, Aliyah? Umaarko ang isang kilay nitong tanong. Mabilis siyang umiling dito. Masaya lang ako kuya kasi nandito ka. Boring kasi pag wala ka dito at mag-isa lang ako. Namimiss kaya kita kung wala ka. Tugon ni Aliyah kay Conrado. Sandaling natigilan si Conrado. Maya-maya ay napalunok itong nag-iwas ng tingin. Hindi nito inaasahan na magiging prangka siya rito. Tumahimik muna ito bago nagsalita. Bukas nga pala Aliyah, maglalaba tayo. Tugon ni Conrado. Kahit walang alam sa gawaing bahay si Aliyah, masayang tumango si Aliyah kay Conrado. Ang importante sa kanya ay kasama niya si Conrado. Hindi maipaliwanag ng babae, pero mas magaan ang pakiramdam niya kapag nasa paligid lang si Conrado. Samantala, magkatulong silang kumuha ng mga pananim na gulay sa bakuran ni Tiyo Gado. Ayon kay Conrado, ay mawawala ang kanyang tiyo nito sa loob ng isang linggo dahil isinama ito ng pamilyang pinagtatrabahuhan nila. Para na kasi itong kanang kamay ng padre de pamilya ng kanilang amo. Ito ang ginawa nilang driver sa halip na siya ang magdadrive papunta sa pagbabakasyonan ng pamilya.
Matapos hugasan at hiwain ang kalabasa at sayote, nagpresenta si Aliyah sa pagluluto. Si Conrado naman ang nagprito ng daing na nabili nito kanina sa isang tindahang nadaanan niya. Ano yan, kuya? Tanong ni Aliyah. Natigilan sa paggawa ng sausawan si Conrado matapos marinig ang tanong na iyon ng babae. Katatapos lang nila magluto ng pananghalian at naghahanda na sila para kumain. Ngumiti siya kay Aliyah bago muling binaling ang tingin sa platito na may durog na sili at ilang hiwa ng kamatis. Ah, ito ba, Aliyah? Daing itong niluto ko. Maikling tugon ni Conrado. Daing? Ano yung daing, Kuya Conrado? Tanong ni Aliyah. Muling natigilan si Conrado. Sa pagkakataong iyon ay nakakunot na ang kanyang noo. Nilingon niyang muli si Aliyah at nakita itong nakatitig sa daing na nasa gitna ng mesa. Inamoy-amoy iyon ni Aliyah mula sa kinatatayuan. Tumigil ka nga dyan, Aliyah, sa ginagawa mo. Nasa bukid na tayo eh, di mo pa rin yan alam, sabi ni Conrado. Natigilan si Aliyah at mabilis na ngumuso bago umirap kay Conrado. Binaling na lang nito ang atensyon sa mga gulay na niluluto nito. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Isa pa, Aliyah, nakikita mo na nga kung ano iyan. Nagtatanong ka pa. Hindi pa ba halata kung ano yan? Tanong ni Conrado kay Aliyah. Muli siyang binalingan ng tingin ni Aliyah. Ah, dried fish ba yan, kuya? Sabi ni Aliyah kay Conrado. Oo, pinatigas na isda. Sagot ni Conrado kay Aliyah habang umiiling na tugon ni Conrado. Mabilis na nagsalubong ang mga kilay ni Aliyah. Matapos gumawa ng sausawan, ay umupo na si Conrado at nag-umpisang kumain. Si Aliyah naman ay kumuha ng ginisang gulay at kanin, habang si Conrado naman ang tanging kumain ng daing. Natigilan si Conrado matapos sumubo ng gulay. Nakangiti niyang nilingon si Aliyah na ngayon ay matamang naghihintay sa sasabihin niya. Ang sarap nito ah. Bakit bigla kang natutong magluto? Parang kahapon lang eh halos mamatay na ako sa sama ng lasa ng niluto mo, sabi ni Conrado.
Napasimangot si Aliyah pero kapag kuway ngumiti rin ng malapad. Ah, si Ate Nadia ang nagturo sa akin kung papaano magluto. Sabi niya kasi, importante raw ang pagluluto. Kailangan ko raw matuto para pag kinasal na ako, may pagluluto ko ng masarap ang mapapangasawa ko. Sabi ni Aliyah kay Conrado. Mabilis na kumunot ang noo ni Conrado matapos marinig ang tugon ni Aliyah. Pinanood niya ang babae na magpresenta itong maglagay ng kanin sa plato niya. Ito na rin ang nagsali ng tubig sa kanyang baso. Pinagsisilbihan siya nito kahit na hindi naman ito sanay na gawin ang mga bagay na ganoon. Kung ano-ano ang sinasabi sa'yo ng Ate Nadia mo ah. Umiling pa siya bago nagpatuloy sa pagkain si Conrado. Natawa naman si Aliyah sa kanya. Mabait naman si Ate Nadia. Gusto ko nga siya, Kuya Conrado eh, sabi ni Aliyah kay Conrado. Hindi na lang siya tumugon sa sinabi ni Aliyah. Ah nga pala Kuya Conrado, may pera pa ba tayo? Bili naman tayo ng barbecue kay Ate Nadia, sabi ni Aliyah kay Conrado. Sa pagkakataong iyon ay natigilan si Conrado at matamang tinitigan ang babae. Matamis ang ngiti nito sa mga labi. Namumungay pa ang mga mata nito kaya kinailangan niyang ibaling muli sa kinakain ang tingin upang hindi matulala. Hindi pwede. Kailangan nating magtipid, Aliyah. Wika ni Conrado kay Aliyah. Natigilan si Aliyah at tila gulat na tumitig sa kanya. Pero patuloy lang sa pagkain si Conrado at hindi alintana ang malatigring tingin ni Aliyah. Saka nga pala Aliyah, huwag ka na magkutsara, magkamay ka na lang. Dagdag pa ni Conrado at tinaasan ng kilay ang hawak nitong mga korbiertos. Matagal na nakasimangot si Aliyah, pero makalipas ang ilang segundo ay bumuntong hininga itong tumango. Nag-umpisa na itong kumain. Siya naman ay hindi maiwasang tapunan ito ng tingin paminsan-minsan. Paano'y nakapilantik pa ang maliit na daliri nito habang kumakain ng kanin. Mahahalata mong hindi talaga sanay magkamay ang dalaga. Tahimik namang nagpatuloy sa pagkain si Aliyah. Nakasimangot pa rin siya, pero dahil sa gutom ay hindi na niya alintana ang mga sinabi ni Conrado.
Nasa kalagitnaan sila ng pagkain nang bigla siyang matigilan dahil sa nakita. Oh my God, Kuya Conrado! Tingnan mo yun, oh! Sabi ni Aliyah kay Conrado. Sabay turo niya sa labas na nakabukas na bintana sa harap ng kalan. Mabilis namang sinundan ng tingin ni Conrado ang itinuturo ni Aliyah. Kagaya ni Aliyah, ay bigla rin itong natigilan nang makita ang isang malaki at itim na pusa. Mariin ang tinging ipinupukol ng pusang itim sa kanila. Nakaupo ito sa lilim ng puno malapit sa tindahan ni Nadia. Kahit na may kalayuan ito sa kanila, ay kitang-kita pa rin ang matatalim nitong mga mata. Unti-unting nagsalubong ang dalawang kilay ni Conrado. Hindi nito mapigilan ang magtaka sa isiping may ganoon palang kalaking pusa. Abay halos kasing laki na ito ng isang kambing. Sabi ko sa'yo, Kuya Conrado eh, napakalaki ng pusang iyon. Baka aswang talaga yun. Wika ni Aliyah kay Conrado. Hindi na pinansin pa ni Conrado ang sinabi ni Aliyah. Agad itong tumayo at akmang lalabas ng kubo. Ngunit pareho silang natigilan nang makitang tumakbo palayo ang napakalaking pusa. Tila wala ring ibang taong nakakita rito, kundi sila lamang dalawa.